Nagdulag. Hanapin natin yung anak. Tumakbo daw doon. Hindi namin alam kung saan.
Kaso itong aki po, naupo duman sa may tulay, baka po lumukso.
Anong ginagawa mo? Gusto mo magpakamatay? Gusto mo magpakamatay?
Kapag napariwara ang mga anak, kadalasan nasa mga magulang ang sisi. Ngunit may manual nga ba kung paano maging isang perpektong magulang? Ano nga ba ang standard ng isang perpektong ina? Para kay Nanay Nelia, wala siyang ibang nais kundi ang mapabuti ang kanyang mga anak. Isang dalagita ang anim na araw na raw na hindi umuwi sa kanilang bahay. Ang hinala ng ina, nakipagtanan na ito sa boyfriend nitong twenty-five years old. Paano po nangyari na pinaghihinalaan mo ngayon na posibleng sumama or nakipagtanan yung anak mo sa lalaki?
Hindi nga pinaalam sa akin ng kapatid ni Robert na nagsasama na pala yung anak ko.
So, etong naka-flash ngayon sa screen, eto po yung boyfriend ng anak po ninyo.
Opo.
Taga saan po itong si Robert, nanay?
O, taga Garchitorena. Ang sabi sa akin ng kagawad dito sa ano Matakla, pumunta na daw ako ng pulis. Pwede daw yun yung kasuhan ng rape.
Bakit nyo po nababanggit yun? Meron na po bang nangyari sa anak nyo at dito kay Robert?
Meron na po.
Pa...
Buntis na po yung anak ko.
Oh! Buntis na yung anak po ninyo. So ngayon po, nanay, matanong po kita, ano po yung pinakagusto nyo pong mangyari?
Ang gusto ko po, si Robert, makulong para ba maano siya, madala.
Para sa ora mismong pag-aksyon, nasa kabilang linya na ng ating telepono si Police Master Sergeant Mary Grace Bellamora. Maari po ba na sa tulong po ng inyong opisina, mapuntahan po itong address ng lalaking uh, pinaniniwalaan po ni nanay na tumangay po dito po sa kanyang dalagita?
Ah, yes po. Well, pwede po siyang makasuhan ng abduction of minor.
Dito naman po sa sitwasyon na meron pong nangyari sa kanila.
Opo. Pwede na po natin yung kasuhan ng rape.
Hindi na pinatagal ng aming team at kinabukasan ay agad na kaming nagtungo ng Matakla, Goa, Camarines Sur upang sunduin si Nanay Nelia. Matapos ang higit dalawang oras ay narating na namin ang Garchitorena Municipal Police Station. Mula rito, kasama ang puwersa ng kapulisan ng Garchitorena sa pangunguna ni Women's and Children Protection Desk Officer na si Police Corporal Jolihan Hadap at ng mga opisyales rin mula sa Municipal and Social Welfare and Development o M S W D ay bumiyahe na kami papuntang Toytoy Garchitorena kung saan ay sinasabing tinutuluyan ngayon ni Casey at Robert.
Sa tulong ni Kapitan Imelda Alvarez ay tinuntun namin ang bahay ni Robert. Ngunit naabutan namin nakakandado ang kanilang bahay. Dahil dito ay hinanap namin ang kanyang kamag-anak at naabutan namin ang ama ni Robert. Pagtatapat nito.
Si Robert? Umalis? Saan po pupunta, sir? Po? Pumunta ng Goa? Bumalik ng Goa? Sino po si Robert? Sino po kasama? Anak niya. Ano po pangalan? Anak mo nga.
So, na may po ang aking. So, nagpagawa pala nin po.
Nagpagawa.
Nag-commute lang po, nag-bus, motor.
Ano oras po umalis?
Ang biyahe kay Dio, alas siyete, alas siyete, ano, alas sais ang hali duman sa sentro. Dahil po, kung naghali po din yung alas siyete, pwedeng nasa Goa na.
Nanduma na.
Naghali ka sa mga mga alas siyete. Ay, abot na ito.
Nanduma na ito.
Dahil sa rebelasyong ito ay agad na nakipag-ugnayan ang aming team sa kapatid ni Casey upang malaman kung totoo ngang inuwi na ni Robert ang kanyang kapatid sa kanilang bahay sa Goa. Makalipas lamang ang ilang minuto,
Hello po.
Ma'am, confirm po, nandyan po si John at saka si Robert, dyan po sa Goa.
Opo, kakadating lang daw po.
Saan po sila na nakalocate?
Doon po sa bahay namin mismo.
Ah, umuwi sa bahay nyo na. Umuwi na.
Opo.
wala na kaming sinayang na oras at agad na kaming bumalik sa Matakla, Goa, Camarines Sur.
Tara na. Uwi yung bahay niyo ah.
At sa kanilang bahay ay naabutan nga namin si Casey at Robert.
Hello po, magandang hapon. Girly, Ma'am Girly. Hello po. Hindi ka magbe-bless kay Mama? Jonah? Tara dito. Mo, ikaw si, si Robert, hindi sa pinapagalitan kita dun sa ginawa mo, pero um, alam mong mali yung ginawa mo na pagtangay or ano bang ginawa? Sumama ba to sa'yo? Kusa siyang sumama. Pero alam mo pong minor de edad siya. Pero sa mata ng batas, sir, kahit pumayag siyang sumama sa inyo, mali pa rin po yun. Ano po? Inuwi mo siya. Ano yung intention mo?
Para po alam alam niya po na kasama ko, na para po hindi na siya mag-alala at hindi na maghanap.
Hmm, may balak ka bang ibahay na tong si Jonah? Magsama na kayo? Meron na. Desidido ka na panagutan siya. Buntis ba siya? Buntis siya. Ikaw ang ama. Sige, tara, Jonah.
Upang mai-record ang ginawang pagsauli ni Robert kay Casey, ay minabuti na rin namin na dalhin sila sa tanggapan ng Violence Against Women and Children o V A W C ng kanilang barangay.
Ah, Robert.
Ngunit dito ay hindi napigilan ni Nanay Lydia na ilatag kung ano ang nais niyang mangyari sa relasyon ng kanyang anak na si Casey.
Ang gusto ko kutakan, wad, ano, suhayo ko liwa.
Magsuway sinda duwa.
Gusto ko nga ning ma, mag, makatapos ko tani pag-eskwela.
Iyo, kundi.
Araw katabados na. Magsuhay ng duwa.
Dahil dito ay hindi na napigilan pa ni Casey ang umiyak. Nakatungo, tahimik na humihikbi na tila kinikimkim lahat ng galit at lungkot patungkol sa desisyon ng ina. At matapos ang pag-uusap,
Ano na po si Nay? Dulag naman, masilig duman daw. Nagdulag. Hindi mo nasundan, Nay? Saan yan pupunta?
Dahil sa naan mamuya na pagsuhayo si Dando. Para na, ano, bulag na naman.
dahil hindi namin alam kung ano ang maaring gawin ni Casey sa kanyang sarili, ay agad na kaming kumilos.
Tara, Nay. Sama daw kami. Doon na sa ano. Hanapin natin yung anak. Tumakbo daw doon. Hindi namin alam kung saan. Ayan, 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 ayan. Kasama ba sila? Okay, magsama tayo.
Naso itong aki po, naon po duman sa may tulay, baka po lumukso.
Asa si Jonah? Ayan, ayan. Baba, baba, baba.
Sa gilid ng daan ay naabutan namin si Casey na hawak-hawak sa magkabilang kamay ng kanyang dalawang kapatid. Muntikan na raw itong tumalon sa tulay.
Anong ginagawa mo? Gusto mo magpakamatay? Gusto mo magpakamatay?
Handang itapon ang buhay kung hindi makakasama ang lalaking minamahal. Maya-maya pa ay dumating na rin ang kinatawan ng W C P D Goa na si Police Master Sergeant Maricel Abundabar. Kasama ang kinatawan mula sa M S W D ng Goa ay pinapirma sila Nanay Nelia ng Transfer of Custody.
Nakasaad dito na ibinabalik nila ang kustodiya ng buhay na katawan ni Casey sa kanyang ina. Dahil maaaring pagtangkahan muli ni Casey ang kanyang buhay, ay ninais sana ng aming team na maidala pansamantala sa isang pasilidad si Casey. Ngunit ayon sa M S W D,
Tayo, ma'am, dito, walang pwedeng mag-care kasi vulnerable siya, suicidal po siya eh. Wala pong pwedeng mag, walang facility na pwedeng mag-house muna sa kanya.
kaya ng gabing iyon ay napilitan na lamang kaming ihatid sila Nanay Nelia pauwi sa kanila. Sa gitna ng kalsada at madilim na gabing iyon, gumawa ng isang masakit na desisyon si Nanay Nelia.
Yun na po nga na ang desisyon ko. Ano man sa kay Robert, tayo man sa nama. Wala man malok so na kas mag-ustulay. Hindi, pwede man.
Ano, ma may ba na sa indong arong, sindanduwa?
Sa balay nindo, dito?
Ayo.
Labag sa kanyang kalooban ang desisyong ito, ngunit pikit mata niyang itong ginawa para masiguro ang kaligtasan ng anak.
Daw anong gibuhon ko kaan, yung manggiraray. Meron siya mamoyan, dahil siya magsaro ki ano, ki Robert. Tanggapin ko na lang kahit ayaw ko, ayaw sa kalooban ko. Kaysa magpapakamatay naman. Tanggapin ko na lang. Hindi naman yung ganyan dati. Masipag yan mag-aral. Sabi niya sa akin, magtatapos daw siya. Tapos hmm. ganyan din siya. Papasalamat ako ta arog kani na tabangan so aki kong makauligde, magkaurulay. Maraming salamat po sa Tabang Ora Mismo.
Sa isang iglap ay nawala ng parang bula ang pag-asa para sa sana'y magandang kinabukasan ni Casey. Hindi ninais kailanman ni Nanay Nelia maging perpekto ang anak, dahil maging siya ay hindi rin perpektong ina. Ngunit nananalig pa rin si Nanay Nelia na maitutuwid muli ang kinabukasan ng kanyang anak. Dahil sa hindi malayong hinaharap, ay magiging ina na rin si Casey. Hiling na lamang niya ay maturuan pa rin niya ang kanyang anak na magkamali ka man at madapa sa buhay, nariyan pa rin ang iyong magulang. Aakay sa iyo sa tamang daan.